Hindi pa titigil ang mga bashers, lalong-lalo na ang mga totoong naninira sa kanila hanggat walang sinasabi si Alden Richards at ipinapaliwanag sa publiko. Alam naman kasi ito ng buong AlDub Nation dati pa. Ngunit ang hindi mga nakakaunawa dito ang concern ni Alden Richards dahil ito rin ay ang mga sumusuporta sa kanya na maaaring naiinip na sa pagsasabi niya ng totoo tungkol sa pagiging mag-asawa nila ni Maine Mendoza. Ayon kay Vilma Soriano, marami na ngang sinabi si Alden na totoo tungkol kay Maine, ba't ayaw nilang maniwala? Yung mga fans lang na nag-assume na si Alden at Kathryn, kahit alam din ni Kathryn na kung ano ang status ni Maine at Alden. Sa trabaho lang talaga, Kathryn at Alden. Iba na yan. Wala na. Matagal na ngang ipiniliwanag ni Alden ito na si Maine Mendoza lamang at hindi si Kathryn Bernardo ang talagang mahal niya at may relasyon. Dahil nga naman magkaibigan lang sila at ang turingan nila ay parang magkapatid lamang. Sinabi na yan ni Alden Richards sa Hello Love Goodbye 1 pa lang. Yan ang makikita mo na turing ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. At syempre si Kathryn Bernardo ay ganun din ang turing kay Alden Richards. Ngunit ngayon lang nagbago ang tingin ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Dahil napapabalita na rin dito ang pagkagusto mismo ni Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Hindi naman malinaw kung kailan nagsimula ito. Dahil minsan na rin nagkalabuan si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo kahit ang status nila sa publiko ay mag-on. Ngunit nagkakaproblema sila. Neto lang nagka-break si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla nang maiugnay si Alden Richards sa kanya. Kitang-kita naman ito sa panimula. Talagang nasyak ang buong tao, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation sa ikinilos ni Kathryn Bernardo. Dahil nga naman, sunod-sunod ang naging pag-imbita sa kanya dito. Lalong-lalo na, nahalata dito na bakit yung mga inimbita niya dati nung birthday niya ay wala naman sa blessing ng kanyang bahay. At nagtuloy-tuloy pa ito kahit sa mga award shows at mga commercials na dinaluhan ng dalawa. Kaya talagang hindi mo maitatanggi na talagang medyo nagkagusto si Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Maiintindihan natin kung si Alden Richards ay nagiging sweet kay Kathryn Bernardo. Dahil nga naman kung ikaw ay true-blooded AlDub Nation ay alam mo ito na talagang napaka-sweet lang ni Alden Richards sa lahat ng babae. At ito ay walang mali siya. Alam ito ni Maine Mendoza. Kaya nga dati ay puro selos pa ang nangyayari kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ngayong matured na sila ay kitang-kita mo ang suporta nila sa isa't isa kahit pa matambal sila sa iba't ibang kapartner. Dapat lang, Maine, asawa ka ni Alden. Sa totoo lang, ang love team nyo ang pairalin nyo. Maging matatag kasi dito kayo naging sikat pareho. Maganda ang chemistry nyo na dalawa at bagay na bagay na ang love team ni Maine Mendoza at Alden Richards na AlDub ay talagang hanggang ngayon ay patok na patok pa rin. Marami ring katanungan kung papalitan nila ito ng maichard na talagang ang totoo na nila ng mga pangalan dahil sa kanilang totoong relasyon. Kung matitingnan nyo, mapapansin ang AlDub Love Team ay buhay na buhay at marami pa ring fans ang pinupul. Ibig sabihin nito ay napakalakas pa rin nila sa publiko. Kaya nga maraming naghahangad na makasama si Alden Richards at Maine Mendoza sa isang proyekto. Dala na rin ito ng kanilang kasikatan at respetado sa industriya. Ikaw nga naman pag nakasama mo si Alden Richards at Maine Mendoza, talagang mawawalan sila ng kakompetensya. Dahil sa lakas ni Maine Mendoza at Alden Richards ay pwedeng-pwede sila na maiangat nito dahil tiwala si Maine Mendoza at Alden Richards na kaya nilang buhatin kahit sino pa. Kaya nga marami ang politiko na gustong makuha si Maine Mendoza at Alden Richards sa darating na halalan. Yan talaga ang specialty nila, na kuhanin kung sino man ang nirerespeto, maraming fans at maraming hugot sa industriya at publiko. At yan ay wala nang iba kung hindi si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang maganda kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi basta-basta nagpapagamit sa mga politiko dahil yan rin naman ang kagustuhan nila na hindi madawit dahil ganyan kamahal ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga fans nila at lalong-lalo na ang mga Pilipino.
Dahil nga naman pag gumawa ng kalokohan ang isang politiko na kanilang inendorse, ay sila rin ang matatamaan dito. Kaya tamang-tama lang ang desisyon ni Alden Richards at Maine Mendoza na huwag mag-endorse ng hindi kakilalang politiko. Okay lang sana kung nasa circle ni Maine Mendoza at Alden Richards, kagaya ng matagal nang sinusuportahan na kandidato ni Alden Richards sa Laguna. Alam naman natin na taga doon si Alden Richards at talagang kababata niya pa yan. Kaya hindi na malayo na suportahan ito. Wala namang problema ito sa buong AlDub Nation. Dahil nga naman sa kanilang bayan ito at kakilala na ni Alden Richards ito sa kanilang bayan na matulungin. At ganun din si Maine Mendoza sa kanya namang lugar sa Bulacan. Ngunit ang maganda dito ay hindi sila nag-i-endorse ng nasyonal. Diyan mo makikita na talagang ang puso ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang sa pagmamahalan ng AlDub, kundi ang puso nila ay matulungin din para sa mga Pilipino. Ang isa pang taktika na dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards para matigil na ang pangbabash sa kanila ay ang i-reveal nila ang mga dokumento ng ginawa nilang pagpapakasal na tunay. Hindi kasi maintindihan ng mga bashers. Iba ang kasal na ginawa ng AlDub na si Yaya Dub at Alden sa mga imbitasyon na Maine Mendoza at Alden Richards. Ang tunay nitong pangalan na Richard Faulkerson.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!